Kaya yan po, dapat niyo po malaman na hindi po siya kasalukuyang katrabaho sa Kuwait. Talagang sa Japan po siya nanggaling. Okay? Nakakalungkot. Biruin mo, nagbiyahe siya ng malayo, nagbus. From Cebu ata, ano, ewan ko. Kaya yun po nangyari. Pero yun na nga, ang OWWA po ay pupunta po sa kanila para tulungan po yung pamilya. Okay? So, yun po. Ulitin ko po, ha. Ang OFW ay hindi po nanggaling ng Kuwait. Siya po ay nanggaling ng Japan at susurpresahin niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Kaya yun, nangyari yung mga hindi inaasahan. Sobra po talaga, nakakalungkot.